Yeah. buhay ng mekaniko Kala mo ay madali Pero pag iyong sinubukan Baka ikay magkamali Kaya hindi basta-basta Ang buhay ng mekaniko At hindi mekaniko Gagawin namin lahat Papasaya ang mga taong Lumalapit man sa amin Gagawin namin lahat Kahit ito ay madumi Sa paningin ng ibang tao Pero ang katotohanan Kung walang mekaniko Malamang wala na din sa sasya Bumagana ng maayos Tumatakbo ng malayo Kami ni Ganito On the way kahit saan Kami inyong maaasahan Ako'y mekanikong nakiisa at nakibahati Pinento ko ng buhay ng buhay mekaniko Na hindi lang madali kung walang mo aralan At bilang mekaniko, ikaw mano ako Kailangan mo nang matutunan ng tama at ng mali Dahil pag nagkamali, malamang ikaw ay magsisisi Ikaw ay magsisisi Buhay ko, bilang mekaniko Madali Ako'y mekaniko, maglilingkod kami sa abot ng aming makasaya Ako'y mekaniko, nakiisat, nakibahagi ko yun ito Ko na ang buhay ng buhay mekaniko Sa tingin man ng iba, ito ay madali hindi Diyan ka na nagkakamali, hindi nyo ba alam na pag kami nagkamali Malamang magbuwi sa kanina buhay Ito'y nakasalalay sa bawat mga pagsubok na aming pinagdaanan Tiwala kay ama, panalangin sa taas yan ang hindi mawawala Dahil ang buhay ng mekaniko'y hindi basta-basta Buhay ni Kaniko, oo nga kaya buyan Ang anong okay ba yan, hindi na tulad namin Buhay ni Kaniko, sa amin lang nakasalalay Ang inyong mga sasakyan, di namin kayong pagbabayaan Basta tatilala lang po kayo sa amin Ang tiwala niya sa amin, malaki namin pangalan